Star Nation, bago muna tayo magpatuloy sa ating balitaan, alamin muna natin ang kakaibang tradisyon at selebrasyon sa bansang Lebanon kaugnayan sa paparating na araw ng Pasko. Kaugnay niya, narito ang Christmas Around the World special report hatid sa inyo ni Bombo Jello Aganan.
Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World.
Magandang araw mga kabombo at Star Nation. Para sa ating Christmas Special Edition, titignan natin kung paano ipinagdiriwang ang kapistahan ng Kapaskuhan sa isang natatanging lupain sa kanlurang Asya, ang Lebanon. Isang maliit ngunit makulay na lugar kung saan ang Pasko ay higit pa sa dekorasyon. Ito ay tradisyong nagpapakilala ng kanilang kultura, pananampalataya at pagkakaisa. Sa Lebanon, nagsisimula ang Pasko sa paglalagay ng creche o nativity scene sa loob ng bahay at sa harap ng simbahan. Minsan, mas detalyado pa ito kaysa sa Christmas tree. May mga bundok ng telang kayumanggi, ilaw, mga hayop at mga figurine. Hindi rin mawawala ang midnight mass, lalo na sa mga simbahang Katolika ng Maronite at Miklita, kung saan dito tampok ang mga ilaw sa altar at sabay-sabay na inaawit ang Leilit Eid, ang Christmas hymn na taglay ang solemnidad at tradisyon. Inaabangan din ng mga bata sa araw ng Kapaskuhan si Baba Noel, ang itinuturing na Lebanese Santa Claus. Hindi lang siya isang karakter. Para sa maraming pamilya, simbolo siya ng pag-asa, lalo na ngayong panahon ng pagsubok sa ekonomiya ng bansa. Ilan lamang sa mga nabanggit ay tila halos kaparehos lamang ng mga isinasagawang pagdiriwang dito sa ating bansa. Kung kaya't ang mga kababayan nating Pinoy sa Lebanon ay hindi nahihirapang ipagdiwang ang Pasko kahit na malayo sa Pilipinas. Ayon kay Lisa Robredelio, leader ng isang Filipino community sa Lebanon, masaya nilang ipinagdiriwang ang Pasko kahit na malayo sa bayang kinalakihan at sa mga pamilya. Bumubuo sila ng pagtitipon upang magsalo-salo ng mga pagkaing Pinoy katulad na lamang ng adobo, pansit at mga kakanin na siyang pangunahing handa sa hapag nating mga Pilipino. Para sa kanilang munting kasiyahan ay mayroong ginaganap na pagtatanghal ng pagkanta ang ilan nating mga kababayan. Dagdag pa ni Lisa, hindi naging hadlang ang naganap na gera sa Lebanon para ipagpaliban nila ang pagdiriwang ng Kapaskuhan.
Ganito po yun, kasi bilang Filipino community leader dito sa Lebanon, uh, nagbubuo po kami ng isang party para sa community. Uh, katulad ko, mayroon akong binuo ngayong December twenty-eight.
Ah, nagpa-concert ako para sa Filipino community na mga magpa, mag, uh, mag uh, mga kakanta yung mga ginagawa kong event katulad ng X Factor Lebanon, The Voice of O F W. Tapos ay uh, inaano ko po sila, ini-encourage ko po sila na mag-share ko, mag-share ng food para sa ganun may pagsalusaluhan kami sa gagawin naming party. Mga Filipino food po yun, katulad ng adobo, pansit, ganyan, mga kakanin. Kompleto din po kami dito ng mga pagkain na pang Pilipino na para, para sa Noche Buena.
Kahit nasa dayuhang bansa, ramdam pa rin ng ating mga kababayan sa Lebanon ang diwa ng Pasko dahil nakasentro rin sa pamilya ang pagdiriwang ng mga Lebanese ng kapistahan ng kapanganakan ni Hesukristo.
More on nagsiselebrate sila family. Hindi sila mahilig yung uh, gathering na malalaki pag Christmas. As in family sila kasi ano sila, pagdating sa family nila, yung as in buo sila. Buo sila nagsiselebrate. During Christmas, gumagawa sila ng uh, dinner para sa pamilya nila. Yun po. Tapos yung mga traditional nilang mga pagkain.
Bagamat marami tayong pagkakapareho, mayroon din silang natatanging tradisyon. Isa na dito ang aktibidad na tinatawag nilang Barbara, kung saan ang pangangaroling ay hindi sa pamamagitan ng pagkanta, kundi sa masiglang sayaw ni Santa Claus, isang nakakaaliw na tradisyon na patuloy pa rin kinagigiliwan ng mga bata at pamilya. Magkakaiba man o magkakapareho ang paraan ng pagdiriwang ng Pasko, iisa pa rin ang mensahe nito: pagmamahalan, pagkakaisa at pananampalataya. Saan man tayo naroroon sa mundo, sa Lebanon man o sa Pilipinas, ang diwa ng Pasko ay patuloy na nagbibigay ng liwanag at pag-asa.
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.